Lagi kong sinasabi sa'yo, gusto kita. Masama ba kung...
Gusto kita.
Ano yung sinabi mo?
야, 사랑한다는데 왜 도망쳐? 야!
Bakit adik na adik ang mga Pilipino sa K-drama? Hindi na bago ang pagdadala ng foreign dramas sa Pilipinas dahil sa cost efficiency at international appeal nito. Nahumaling ang mga Pilipino sa mga Mexican telenovelas, pati na rin sa mga Taiwanese at Japanese dramas. Una na bang ipinakilala sa Philippine television ang K-drama noong early two thousands with hit titles like Endless Love, Autumn in My Heart noong two thousand three, Lovers in Paris noong two thousand four, at My Name is Kim Samsoon noong two thousand six. Dahil sa romantic storylines, complex characters, at unexpected plot twist nito, naging addiction natin mga Pinoy na subaybayan ng K-drama. Kaya naman, patuloy na dinala ng mga major network ang K-drama sa Pilipinas. But the icing on the cake was social media! Nagsulputan ng mga threads at online communities na naging platform para pag-usapan ng mga fans ang kanilang love, theories, at recommendations. Ngayon naman, widely available na ang mga K-drama sa streaming platforms like Netflix at Viu. Kaya naman mas marami na ang nakakanood at nakakapag-binge watch ng kanilang mga favorite K-drama series. Dahil dito, hindi na lang sa T V makikita ang impluwensya nito. Ngayon, maging sa pananamit, musika, pagkain, at beauty routines natin ay naimpluwensyahan na ng Korean craze at K-drama. As we wait for our next K-drama to binge, let us celebrate this beautiful love affair with Korean culture. Ikaw, natatandaan mo pa ba ang unang K-drama na napanood mo? Comment down below!
추워.
그래, 야, 추워 갈래.
아니야, 좀만 더 있어.
아, 나 목도리밖에 안 입고 나왔단 말이야.
목도리 메고 나.
남자친구가 있대?
깜짝아. Jesus Christ, can I have some privacy, please?
아이, 그니까.
Follow for more Gistmis.